So yan nga guys, habang binabaybay ko itong kahabaan ng Quirino Highway dito sa may boundary nitong Caloocan at saka San Jose del Monte. Ito nga yung paakyat papuntang S M Tungko. So nakita ko itong pick-up truck. So ayan itong kulay blue na truck, tapos sinusundan namin itong kulay puti na L three. Napakabilis nga nito guys. At hinabol ko nga ito, tapos may kadikit siyang motor. So ayan, dito nag-overtake nga ako dito sa pick-up na to, ay dito sa L three. Kaya kung makikita nyo, nag-overtake tayo sa L three, tapos may tumawid na kulay green na kotse. Dito, dire-diretso lang ako. Napansin ko sa unahan yung pick-up na may kargang kulay puti na di ko alam kung ano yan or bakal ba yan, na mahaba, karga ng itim na pick-up. So ayan, nagduda na ako dyan dahil medyo malakas ang hangin dito. Inisip ko na agad baka mahulog, kaya sinundan ko guys. At saka hindi ko masyadong nilapitan kasi iniisip ko baka lumipad nga yung karga niya. Kasi nakikita ko malakas hangin dito. Tapos dito nakita ko ng tatawid na naka N MAX, kaya pinagbigyan ko muna. Tapos tumango siya. Ayan, tas dito, napansin ko dito paglakas ng hangin, nakita ko. Ayan o, lumipad yung kanyang karga. Lumipad daw, nahulog, muntik tamaan yung rider. Ulitin natin, ayan o. Muntik tamaan yung isang Lalamove rider yata yan, ayan o. Muntik tamaan, ayan o. Oh, boom. Buti hindi umabot. Mapansin nyo dito, oh. Bakal nga yan, may bakal. Ayan o, tingnan natin dito kung ano nga ito, nilapitan ko. So ayan. Tapos itong tricycle, inunahan ko na, baka sagasaan pa niya, hinarang ko na, hinawi ko na yung mga dumadaan guys. Tapos yun, tinignan ko, oo nga, may bakal nga, one by one yung kanyang frame. So ito nga ay isang, ano, ah, di ko alam kung tarpaulin ito na nakalagay sa frame na ano, pinagawa niya. Bagong-bago pa yan guys. Nasira nga doon ba na sa kanyang hinawakan, nabali yung ano, tanggal yung bakal yata yun, oh. Bakal ba o aluminum? So ayan dito, ina-, inabangan ko siya, tutulungan ko sana to dito eh. Kaya sabi niya, wag na daw, kaya na daw niya. So ayan, insurance company, stronghold, pero bakit hindi nag-hold, nahulog guys. Ayun oh. So ayan, nilapitan ko nga siya rito kung anong pwede maitulong sa kanya. Bumaba na ako sa motor, pinatay ko na yung makina ng motor, tinabi ko lang sa gilid, tapos pinuntahan ko na agad. Tinanong ko na nga siya rito kung okay lang. Okay lang daw. Tapos sabi niya rito, wala daw siyang panali. Ang panali niya, istro, naputol. Tapos dito, sinilip ko yung sasakyan niya sa likod kung anong pwedeng maitali. Kaso wala, istro lang ang nandun. Sabi niya, okay lang daw, tatawagan na lang daw yung kaibigan niya para tulungan siya. Kasi baka lalo daw masira. So ayan guys.